Hoy, Mystica, magtigil ka nga, ha? Ikaw, dakilang sawsawera, 101%. Pero mo, out of nowhere, bigla ka na namang sumulpot. Kasi nakikita mo yung mga ibang vlogger nagbe-benefit sa kakasawsaw kay Diwata. So, that's reality. Tutulong ba sila kung wala silang mapapala kay Diwata? Ngumiti-ngiti lang sila, ang thousands and hundreds of thousands ang binibigay sa kanila ng YouTube. Ano naman yung konting ibinigay nila kay Diwata? And that's the reality. Kaya nga may mga vlogger eh, mga sawsawera yan, pera-pera, at ikaw kasama ka doon. Kaya huwag kang masyado kang urukan. Relax ka lang, huwag kang high blood, ha? Ano naman ngayon kung walang kakwenta-kwenta yung pares ni Diwata, ha? Eh, yung mga nagpupunta lang naman talaga doon, eh talagang naman tinetest lang naman nila kung talagang anong lasa. Yung iba talaga, sa'yo sabi, wala talagang kwenta. Eh, syempre yung iba, 100 ang e-expectin mo na malinis. Eh, si Diwata nga, tingnan mo itsura. Parang hindi nga naliligo. Kahit paliguan mo, ganun pa rin ang itsura. 'Di ba? So, ano ka ba? Para, ano ka ba? Nagtatrabaho ka ba ngayon sa gobyerno? Ha? Taga ano ka ba? Taga-check? Ha? Kaya manahimik ka na lang. Mag-vlog ka na lang. Total, sigurado kumita ka na naman ngayon dyan sa kasasawsaw mo kay Diwata din, ha? Tumigil ka. Kairita ka.